Maayong buntag mga kabiyahe no, update din na to. Update ta sa mga nagpila nga mga ah, trucking diri sa Pantalan kung naa ba gihapon. Diri sugod ta gikan sa Pantalan. Ah, naa gihapon na yo. Ta, daghan naman tao na ni nila oy. Sangko gini padong oh. Na padong na ni sa Mayahay. Sangko gid ang pila gid taon.
Oh no!
Diri mga kabiyahe oh. Na sa elementary banda. Ngadto na gid ni sangko gini oh. Ah, na sa Mayahay na gid. Laktaw lang dire kay kurbada, way parking.
What?
Pag-abot dire, okay.
Oh my God!
Na na pod. Puro gini trucking. Na mo na update nako karon mga kabiyahe no, grabe taas sa pila.
Huh?
Og dire mga kabiyahe, o dire na human. Yan, ihap ninyo mga kabiyahe og pila ka buok nga trucking to nagka-parking didto.